Si DOJ Secretary daw ay hindi pa nakakausap si BBM patungkol dyan sa ICC. Pakinggan natin.
Ikinakasa na raw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanilang legal team para sa ICC probe sa giyera kontra droga. Habang
Ako, patay tayo dyan. So wala pa man, nagre-ready na si PRRD. Delicate. Sino kaya ang kanyang lineup dyan? Malulupit sigurado yung mga lineup niya. Oo.
Pangulong Bongbong Marcos at Justice Secretary Boying Remulla, hindi pa rin natatalakay ang isinusulong na pakikipagtulungan ng bansa sa investigasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Wala pang panibagong pag-uusap sina Pangulong Bongbong Marcos at Justice Secretary Boying Remulla kaugnay yan sa isinusulong na pakikipagtulungan ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC sa investigasyon ng War on Drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong nakaraang linggo nang maghain ng resolusyon sa Kamara na nag-uudyok sa lahat ng ahensya at sangay ng gobyerno na makipagtulungan sa ICC Drug War Probe, bagay na nauna na rin sinabi ni Remulla na kailangan ng masusing pag-aaral. Sa gitna nito, sinabi ni ACT Teachers Party List Representative France Castro na dismayado sila sa tindig ng DOJ, Solicitor General at iba pang ahensya na
Eh, dismayado kayo, dapat lang. Hindi kayo pwedeng sumaya. Wala kayong karapatang sumaya, kayong mga komunista. Wala. O dapat malungkot kayo lagi hanggang sa maglaho na kayong parang mga bula.
Noon pa man ay huwag pansinin ang ICC. Dapat anila ay may motu proprio investigation o kusang pag-iimbestiga sa naturang
Ano man si Castro, motu proprio ka pang nalalaman. Pagtatanong ka lang nung nakaraan dyan sa Congress, simpleng English construction, hindi mo nga magawa. May pa motu proprio, motu proprio ka pa nalalaman. Hindi mo alam yan. Huwag mo kami linlangin. France Castro, ilabas mo sinong ghostwriter mo. Time mo bulok. Wala kang alam sa batas. Oo, na-expose ka nung nakaraan kanila ka Eric. Ang dami mong tinatanong pala, labo-labo yung tanong mo dahil na-derail kayo. Gusto nyo kasi palabasin na si Quiboloy yung may-ari nung SMNI. Eh, hindi pala. Mas matalino pala si Quiboloy sa inyo. So lahat ng mga tanong mo sana doon papunta dahil propagandista ka eh. Lahat ng tanong mo sana ay ipupukol mo kay PRRD, kay Quiboloy, eh putya, irrelevant sila doon sa hearing. Nagmukha kang tae doon. Oo, nagmukha kang engot talaga doon, France Castro. Kaya wag mo kaming daanin sa motu proprio, motu proprio mo. Hindi ka marunong niyan, maniwala ka.
Issue.
Inuuna pa nila, no, na parang gusto nilang pagtakpan ang krimen ng dating administrasyon, particularly ang
Tanga. Sabi mo pagtakpan. May korte tayo rito, kakalaya lang ni Leila de Lima. Bakit hindi ka magdemanda rito sa korte sa Pilipinas kasi? Inuuna mo pa yung pag-aayos ng bangs mo.
Dito, sa korte dito. Oh, kaya ayaw nyo magsampa sa korte dito. Alam mo kung bakit? Pag nasampa nyo na yan sa korte dito, lalo nang etsepuera na yung ICC. Etsepuera na ICC kasi may kaso na dito eh. Ano pang kailangan nilang gawin? Ah, hindi ba? Oh, but kaya yun ang rason kaya ayaw nyong isampayan dito sa ICC, ay dito sa ano, mga korte sa Pilipinas kasi nga gusto nyo talaga ng international audience. Oh, gusto niyo yung mga international media, oh, maging ano, magkomento tungkol diyan. Eh, wala namang pakialam mga Pilipino, hindi naman yan naglalagay ng pagkain sa lamesa natin.
Ang arkitekto ng war on drugs, ang arkitekto ng ano no, ng Tokhang.
Hindi ka ba naman kasi engot? Nangangampanya pa lang si PRRD, sinabi niya na yan. Sinabi na ni PRRD, uubusin ko yung mga adik na yan, pagpapapatayin ko lahat yan. Sinabi naman ni PRRD yan eh. Kampanya pa lang, sinabi niya na tataba ang mga isda sa Manila Bay. Kampanya pa lang, sinabi niya na sure kayo ha, dababaha ng dugo. Winarningan niya na kayo eh. Eh, nanalo pa rin siya. Eh, he's just a man of his word. Oh, talaga to si France Castro, parang ewan eh.
Na si dating Presidente Duterte, si Senator Bato, at iba pang mga ano no, mga kasangkot dito.
Pinuna
Meron kang ang kaso ng pangkikidnap ng mga bata. Ang kapal ng mukha mo. May pa-arkitekto ka pa nalalaman. Eh, ikaw ang arkitekto ng pangingidnap ng mga bata diyan sa na nagiging mga aktivista. Antayin nyo, ha? Antayin nyo, nag-iimbestiga na si Bato. Iimbestigahan, lalabas ang mga pangalan yung mga tukmol kayo. At alam nyo, pag lumabas ang mga pangalan nyo na talagang dumami yung mga magsasabi na mga rebel returnees, na kayo ang nag-recruit sa kanila, putya, pasok kayo sa anti-terror bill. Nako, matiterror, hindi na kayo mare-red tag. Talagang matiterrorist tag kayo. Kaya, Bato, bilisan mo ha, baka puro ka na naman salita dyan, Bato, baka naman matapos na yung termino mo, wala ka pang napaparusa ang mga komunista dyan.
Rin ni Castro ang hindi malinaw na bilang ng naisampang kaso kaugnay sa drug war. Sa datos kasi ng Philippine National Police, 7,732 ang patay sa drug war. Pero lumabas sa pagdinig sa Kamara na wala pang 1,000 ang naihaing reklamo. Kaya hamon ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas kay dating Pangulong Duterte.
Ex-President Duterte at sa mga alipores nitong sangkot sa drug war, harapin nyo ang libo-libong mga biktima ninyo.
Tanga. Alam mo, ang haharapin niya yung kaso, ba't yung biktima ang haharapin niya? Gunggong!
Bakit siya harap sa biktima? Mabuti pa magsampa na kayo ng kaso sa korte dito para harapin niya yung kaso. Bakit niya harapin yung biktima? Ano yun? Kakatok siya sa bahay. Ah, biktima kayo ng war on drugs, di ba? O eto na ako, anong gusto niyong gawin? Anong gusto mo ganun? Abnormal talaga tong mga loko-loko na to. Loka-loka ka ba? Mabuti pa, madam, yung mga ibinaon ng NPA na mga katawan ng mga namatay na mga <laughs> kasamahan nila, ibigay niyo na sa gobyerno kung saan yung coordinate niya para mahukay na mga yan.
No amount of grave threats can stop the public from calling for justice and accountability.
If you call for justice, magsampa ka na ng demanda. Sampa ka na sa korte, hindi na immune ang presidente. Di ba? Ang dami niyong patutsada nun kay presidente, immune pa siya. Ngayon wala na siyang immunity. Magsampa na kayo ng demanda sa korte. Bilisan nyo na. Eh, puro kayo pa media, pa media. Haharapin niya yung mga biktima. Eh, putya, hindi nga niya alam kung sino yung mga yan. Paano niya malalaman kung sino yung mga biktima kung wala naman kayo sasampang demanda? O sino ba mga nagdemanda? Anong pangalan ng mga biktima daw? O di ba? Lukuhin mo, lelang mo, Brosas.
Sa ngayon, tanging Human Rights Commission pa lang ang naghayag ng suporta at pakikiisa sa ICC probe. Kahapon naman, sinabi ni Senador Bong Go na dating special aide ni dating Pangulong Duterte, ikinakasa na rin daw ni Duterte ang kanyang legal team para sa ICC. Handa naman daw humarap sa Kongreso si Duterte.
Hindi po namin napag-uusapan yan bagay na.
Alam mo, ito ang bilib na bilib ako na senador. Ito ang senador na mahilig mag-selfie pero hindi to epal. Yung Senator Bong Go, trabaho lang ng trabaho yun. Oy, Bato, gayahin mo nga tong kaibigan mo na to. Gayahin mo tong kaibigan mo na to. Hindi to sugapa sa camera.
At I'm sure kausap niya po ang kanyang legal team. Depende po sa kanya yon kung imbitahan siya ng chairman at kung willing naman po siyang magsalita at it's up to him. Bigay natin sa kanyang what is due to our former president na nagtrabaho po para sa ating bayan. Kaya sabi ko, Pilipino po ang dapat humusga sa kanya. Hindi po banyaga.
Nagbabalita mula
Yon, that's the clear, a clear statement. PRRD will be tried by the Philippine courts. Philippine courts po, Filipino judges. At ang kanilang haharapin. Hindi po yung mga huwes diyan sa ibang bansa.